Ito na nga, sa mga nanghihingi ng update sa aming Resthouse, itutur ko na kayo, so sobra kayo. Biyahe nga kami, papunta nga ng Pampanga, kung saan nga andun ang pinagagawa naming kubo. Pagpunta nga namin dito, nakakabit na pala itong gate na pinaayos namin. Actually, sa 2 linggo, parang 2 times lang kami napupunta dito ni Bebo simula nga nung pinagawa to nila nanay at tatay. Sa kanila na kasi namin to pinaasikaso dahil medyo malayo nga kami dito. Ko na nga kayo nabalitaan hanggang sa matapos na nga itong kubo. Tingin ko nga dito, inasikaso ko na agad yung kwarto dahil nalagyan na nga rin to ng aircon at pwedeng pwede na nga daw naming ayusin. Di nga yan pinakialaman at inayos nila nanay at tatay dahil sabi ko sa kanila ako na lang ang mag-aayos at maglalagay ng mga pampaalikabok dyan. Tatandaan nyo nga nung nakaraang vlog ko, eh namili nga ako ng mga gamit at ngayon ko pa nga lang yan paglalagay dito sa kubo. Actually, isa nga to sa nilo-look forward kong gawin dito sa kubo kasi nakakainip magpagawa. Bukod nga sa nakakainip, abay napakamahal, naksyuta. Ito kasing lupa na nabili namin dito sa Pampanga, eh halos 800 square meter nga ang laki. Kaya naman sa bakod pa lang, ay Diyos ko, magisan kang malangi. Kasi ang akala ko kapag ka magpapagawa ka ng kubo, pwedeng pwede na 100,000, maganda na yun. Kaya lang yung 100,000, Diyos ko, taklaya mo pala, naksyuta. Start na nga ako maglagay, magpako ng mga pampaalikabok. Sabi ko nga sa inyo, sobrang hilig ko talaga mag-decorate at magsabit-sabit ng kung ano-ano. Pero hanggang sa masira yung mga yan, hindi na yan mapupunasan. Pero nga nun, in-unbox na din ni nanay itong mga palayok na binili ko. Kay nanay ko pala naman na yung pagsayaw ko ng ganito. Pabalik nga tayo dito sa kwarto. Pinaglalagay ko na nga at pinagpapako itong mga pinagbibili kong display nun sa Unitop. Tapos nga nun, inayos ko na tong higaan ng matulugan na nga rin. Double deck nga itong pinagawa namin na kahit medyo maliit yung kubo, at least kahit papaano pwedeng matulog yung mga kapatid ko dyan. Ito naman sa baba, ay kahit 8 packs ay kasyang-kasya basta mga nakalabas ang paa. Pero actually guys, marami pa talagang kulang dito sa kubo na pinagawa namin. Kagaya nga niyan, yung pinaka-importante pa ay nakalimutan, wala kaming unan. Magdadalawang buwan na nga simula nung pinagawa namin tong Resthouse at 2 buwan na rin walang tigil ang paggastos. Ay, Diyos ko. Pero sabi nga namin ni Bebo sa sarili namin, pinalalakas na lang talaga namin yung loob namin. At least kahit papaano nakikita namin yung gastos namin. Maiba nga tayo, kung mapapansin nyo nga, eh nagbabagsak sila ng mga gamit. Dispenser kasi doon sa restaurant, eh kinuha ko na nga dahil hindi naman nagagamit. Bago pa nga masira itong regalo sa amin ni Madam Carol nung Christmas party pa, eh dinala ko na nga rin dito sa Resthouse na magamit namin. Kaya maraming salamat Madam Carol sa pangmayaman naming lutuan. Naalala nyo nga, bumili nga ako ng napakalaking swimming pool dun sa amin sa may Bulacan. Kaya lang, dahil wala na nga kaming time at napakalakas nga sa konsumo ng tubig, eh sabi ko nga kay Bebo, Lipat na lang namin dito sa may Resthouse. Nagpasimento pa talaga ako na lagayan ng swimming pool na to at ilalagay nga namin yan dito sa may gilid ng kubo. Diba guys, nung summer, isang beses lang namin yan naliguan. Ano namin liliguan ulit? Nung na-receive namin yung bill namin, 17,000. Naksyuta. Habang nililinisan nga nila yung swimming pool, eh ako naman eh busy-busy dito sa may balcony dahil nagsidatingan na rin yung mga pinag-order kong rattan na lamesa at upuan. Yo guys, pangarap na pangarap kong mangyari yan yung magkaroon ako ng kubo tapos puro ganyan ang gamit namin. Pero titingnan nyo na mga kahoy-kahoy lang yan. Pero mas higit na mahal pala yung mga ganyang gamit. Pagpa mo dumadating yung mga parcel ko, sabay-sabay. Hindi ko na alam kung saan ako kukuha ang pambayad. Yun na lang talaga, usong mangutang ngayon sa Shopee. Buti na lang talaga yung mga nauutang ko sa Shopee, eh hindi palpak o walang sira. Nung ale, magsalibatbat na ako mo talaga. Sobrang na in love nga ako dito sa nabili kong lamp at nilagay ko nga to dito sa sulok. 'Di ba? Napaka-aesthetic at kapag ka napasok ka sa kwarto, mukha lang yan mabango pero amoy barnis yan. May pa nga akong gusto pang gawin dito sa kubo namin at hinihintay ko na lang yung mga parcel ko na sa China pa magmumula. Ang tanong, makakarating pa kaya rugo dito sa Pampanga kung sa West Philippine Sea naharang na, naksyuta? Ikabila nga yung mga parcel na pinag-order namin ni Bebo, kagaya nito, nag-order siya ng mga maliliit na bulb. At in fairness, sobrang ganda na naging itsura nitong kubo namin kahit hindi pa masyadong kumpleto. Kapag ka nakumpleto na nga namin lahat ng gamit dito, eh baka parentahan na rin namin to. Tapos nga noon, nakita ko nga si nanay na nagluluto na nga ng dinner dito nga sa palayok na nabili namin kanina. Di ba? Napakapayapa at napaka-peaceful dito. Simpleng-simple lang ang buhay. Sabi ko nga, pangarap na pangarap ko na maitira yung mga magulang ko sa ganito, tahimik at walang mga marites. Excited na nga rin ako dito magtanim-tanim ng mga gulay. Yun nga, wala pa rin pangalan itong farm kung saan ako lumaki. Naman may maisip kayo at matulungan nyo kami kung ano magandang pangalan sa farm namin. Naksyuta. Yan lang naman. Salamat! Grabe! Hindi ko nga i-gatekeep itong pinaglilibangan kong laro na QQ Win. Sabi guys, sobrang ganda ng laro na to. Pero syempre ito ay libangan ko lamang. Higpit na ipinagbabawal to sa mga bata. At syempre kung wala kayong extra, wag nyo na pong laruin. Ipapakita ko din sa inyo kung gaano kadali laruin yung mga laro nila dito sa QQ Win. Kapag kasi wala akong ginagawa, ito yung nilalaro ko yung Sweet Bonanza na talaga naman napakalaki kong manalo. Minsan nga, abi nagugulat na lang ako, malaki na pala ang napapanalunan ko, hindi ko pa alam. Dali din kasi yan laruin at pipindot-pindot ka lang naman. Yan ko nga kayo ng sample kung gaano kalaki yung napanalunan ko nga kagabi. Kapag ka ganito na kalaki na papanalunan ko, automatically mini-withdraw ko na yan. Pero yung puhunan ko nga 5,000 pesos, 200,000 pesos na siya ngayon. Siyempre, hinay-hinay lang sa paglalaro. Eka nga nila, play responsibly. Lahat nga na magre-register, bibigyan ko kayo automatically ng GCash. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section.